Kasama natin on the line ako, fresh from his victory, 2012 Metro Manila Film Festival Best Actor, Dingdong Dantes. Dong!
Back to back, ha? Back to back.
Back to back, Dong!
Back to back, last year and this year.
Magandang hapon.
Hello, magandang hapon, Tito Butch. Nay Lolit, kayo ba yan?
Hi, Ding Dong.
Oo, no?
Ricky din, nandito.
Yeah, Ding Dong, congratulations.
At talagang deserving ka.
Sino pa po nandyan?
Si Ricky, Ricky Lo. <laughs>
Hi, si Tito Ricky.
Okay, anong feeling na back to back ang panalo mo? Last year, ikaw din ang kumabog.
Mas masaya po ngayon kasi this time nakuha ko po siya physically. Iba po yung pakiramdam ko.
Pero na-late ka pa rin.
Late pa din.
<laughs> Oo nga. Actually, muntik na hindi po umabot kasi sa totoo lang, nagte-taping po ako nung araw na yun sa Tagaytay and then nagpaalam po ako sa, yun nga, sa production kung po pwedeng makapunta ako ng awards night. Kaso lang ho, yung sinushoot namin ho, yun yung papalabas kinabukasan. So, kinailangan talaga namin tapusin muna lahat.
Ang kaya lang kasi, Dong, ang naging problema lang kasi, ang nalaman mo on your way na nanalo ka na, alam mo na nung umakyat ka ng tablado, no?
Of course.
Nalaman ko actually, nasa ano na ako, nasa gate na ako ng Meralco.
<laughs> So,
Oo.
Ah, sa gate ng Meralco. Anong unang
Oh,
Siguro kung umalis lang ako ng
pakiramdam mo?
exciting pa rin, ha?
mga 10 minutes earlier, kung umalis lang ako ng 10 minutes earlier, maabutan ko siya.
oo. Oo. Oo.
Anong pakiramdam nung sinabi sa'yo sa gate ng Meralco <laughs> na ikaw ang nanalo?
Di yun, medyo natuwa, medyo napahiyaw ng malakas mag-isa sa kotse.
Okay.
Pero alam mo, Dingdong, kahit ano pa sabihin nila, deserving ka talaga.
So, of course.
Oo naman.
Kitang-kita talaga yung ano, yung pagbabago kay Dingdong magmula nung, ano siya, sabihin na natin young actor, hanggang ngayon,
Mm-hmm. Teeny bopper.
Oo naman.
ano talaga, talagang may ano siya talaga, may lalim.
Oo. Oh, so of course, Dingdong, yung award na yun ay pinakamagandang Christmas gift sa'yo, no?
Oh.
Bukod dyan, ano pa yung natanggap mong memorable Christmas gift?
Siguro para sa akin, yung po pinaka-memorable so far sa mga naganap. Pero kasi ano yun eh, parang representation lahat ng hirap ng buong taon. Kasi halos mula February hanggang December namin sinushoot yun.
Mm.
So talagang yun ang nag-encompass ng buong 2012.
Pero was it basically a good year or a bad year for you?
So ano po siya?
A good year. Ang dami-dami
Hindi, pero kasi sa
Opo naman po.
niyang ginawa.
kabuuan eh. I mean, siyempre, lahat naman tayo may highs and
Ano ko,
Oo.
lows. Okay, pero ito nga, nag-cap with
totality, oh.
Oo.
an award. Oo.
Ako po, I always look at the positive things that come my way. Kahit kung meron mang negative, eh, mas mangingibabaw po ulit para sa akin yung mga positive po.
Mm.
Dapat naman.
Dingdong, bakit ano talaga, ang sipag-sipag mo sa trabaho? Mag-aasawa ka na ba next year? Papakasal na ba kayo ni Marian?
Dati nang masipag yan.
Oo.
Oo.
Dati pa naman, no?
Ang sipag niya, di ba? Grabe.
Dati pa naman, no?
Oo, saan kayo mag-New Year?
<laughs> Dati pa naman, nay.
Oo, ang sipag mo talaga.
Mm. Saan kayo mag-New Year ni Marian?
Ano po, eh, syempre, hanggat may pagkakataon, no, eh, igagrab ko po.
Sayang din.
Oo, may K.
Oo.
the Sunshine.
Producer siya, artista.
Mm.
Di ba?
Nag-direct pa yan. Magaling na director.
Oo. Di ba? Nag-produce, nag-artista. Tapos, araw-araw pa nagtatrabaho para sa pahiram.
Mm.
Di ba?
Oo nga, oh.
Oo, so Dingdong, saan kayo mag-New Year ni Marian?
New Year, di pa ko namin alam, pero most likely dito lang po sa Metro Manila.
Mm.
Hindi, last year, di ba, nagpunta kayo ng Boracay?
Tapos sa Cavite.
Ngayon ba
Mm.
Oo eh.
taon na to, hindi kayo pupunta?
Mm.
Oo nga, ngayon lang ulit after many years, ngayon lang ako hindi alis ng Metro Manila dahil kailangan po namin mag-taping para sa Pahiram ng Sandali tsaka sa For Temptation of White.
Oo.
Mm.
Kung hindi po, eh, wala pong manonood yung mga nagbabakasyon.
Oo nga.
Oo nga eh.
Okay.
Hand to mouth sila eh.
Okay. Dong, okay. Total, na-congratulate ka na namin. So, ito na yung intriga portion. Ito na dapat.
Mm. Ay, ito
Okay.
Meron ba?
<laughs> Okay, ito na.
totoo.
Meron nun. Okay.
Sige.
Pero kasi maraming kinikilig sa mga eksena nyo ni best friend ko si Lorna Tolentino sa Pahiram ng Sandali. No? Ano?
Meron silang chemistry ah.
Oh, ang lakas ng chemistry nyo talaga.
Mm.
Ano ang reaksyon naman syempre ni Marian?
Hindi po kasi siya nakakapanood eh. Pero syempre, hindi siya nakakapanood oh, dahil halos everyday din sila.
Hindi mo pinapanood? Bawal?
Hindi naman ha.
Mm.
Pero syempre, I'm sure kahit ano naman pong magandang sabihin, eh, natutuwa po siya.
Mm.
Alam mo, Dingdong, hindi yata naiintindihan ng mga ibang fans na ang ginagawa niyo lang ni Lorna trabaho. Nagre-react silang ng personal.
Eh, magaling sila talaga eh. Talagang
Kaya nga,
Oo, very
makatotohanan eh.
ang dami-dami na daw umaaway kay Lorna sa Facebook, <laughs> sa Twitter.
realistic.
Hindi ba nagsusumbong sa LT?
Oo.
Hindi naman ho, pero minsan nakikita ko eh, kasi nasa social media rin po ako minsan.
Oo.
Mm.
Eh, alam niyo, hindi po talaga natin mapiplease lahat, pero kailangan maintindihan nila na trabaho lang talaga ito and mga professionals po kami and mahal namin ginagawa namin and yun lang po yun.
Oo, trabaho lang yun. At saka si Dingdong, isa sa mga mahal na artista ni Rudy Fernandez.
Mm.
Oo.
No?
Tsaka naman, in defense naman kay best friend LT, trabaho lang talaga.
Mahal na mahal yan ni Rudy.
Kasi magaling na artista lang siya, kaya nagagawa niyang kapani-paniwala.
Oo. At ibig sabihin noon, magaling silang artista na gano'n
Opo.
Oo.
naging reaction ng mga yung audience.
Sige, Dingdong, sino pa ang gusto mong batiin, pasalamatan, binibigay namin sa iyo ang ano, ang lahat ng oras.
<laughs> Pagkakataon.
Ako, lahat ng oras, oh. <laughs>
Hindi, unang-una po, syempre yung bumubuo ng MMFF, yung organization behind it, yung MTV.
Parang paborito ka nila, ha?
Eh, magaling siya eh.
<laughs> Thank you sa kanila dahil na-appreciate po nila yung gawa ko. Kumbaga nakakatuwa dahil ang dami po nilang inaayos. Bukod sa inaayos nila yung mga kalsada, gaya ng EDSA, inaayos din nila yung industriya. Diba? Parang ang daming changes this year and they really help.
Mm.
Thank you kay ano, Chairman Francis.
Francis Tolentino.
Yes, thank you to Chairman Tolentino.
At kay Jesse Ejercito, Chairman ng Executive Committee.
Papa Jesse Ejercito.
Mm.
That's right. Kumbaga, nagbibigay sila ng opportunity sa mas maraming tao para mag-showcase ng paggawa ng pelikula. Of course, doon sa mga bumubuo ng One More Try, mula sa director si Ruel Bayani hanggang sa lahat ng mga magagaling na artista. And Sa GMA, of course, dahil pinayagan po nila ako na gawin ito. Kumbaga, syempre, hindi naman magiging posible ang lahat kung hindi nila ako pinayagan. Sa manager ko na si Perry, yon, maraming salamat. At syempre, sa lahat ng press people na tumulong, and most importantly, sa mga nanood. <laughs> Sa mga nanood.
Siguro naman, Dingdong, may time ka na, no? Mapapagawa mo na yung regalo mo sa akin, no? At mapapadala mo na.
Ay, Nay, alam mo, as we speak,
Ano yung ano, yung ref magnet?
Oh, laging late.
ginagawa. Alam niyo po ba na sinilip ko pa siya nung mismong December 25.
Binabalot na.
Oh.
Sinilip ko mismo kung ano ng status, eh talagang ginagawa pa rin ako.
Ano ba yun?
Oo, baka wala pang ribbon or ano.
Basta, ayaw sabihin ni Dingdong.
Rebulto ni Lolit?
Ay, alam basta, ano.
Ano, may kwento ko kasi dyan eh, may kwento yan. Tapos very, very close sa amin yung kwentong yan ni Mario.
Oh.
Malalaman niyo kung ano yung story behind it
Talaga? Kita mo?
Mm.
pag nakuha niyo.
Oo.
Mm.
O sige.
Basta, yung taste ni Marian at ni Dingdong, bilib ako.
Okay.
Tsak na
Iaabot
Oo nga.
magugustuhan ko.
dito sa Startalk ha, kung ano man yun.
Oo. So, Dingdong, more power to you and Marian, and Happy New Year sa inyong dalawa.
Happy New Year and congratulations.
At marami pang mga magagandang pelikula para sa'yo. Magagandang project.
Maraming salamat po sa Startalk.
Okay, and
At gusto ko lang batiin sila Perry tsaka Paolo, nandun sila sa New York ngayon.
Mm.
So most likely
Ngayon?
Oh,
okay,
nanonood sila.
okay.
napapanood tayo doon.
Oo.
Okay, thank you.
Okay, thank you, Dingdong, and congratulations.
Congratulations, Dong, and regards to Yan Yan. Okay.
Opo.
Mama Peli de la Cruz.